Ano ang tunay na kahulugan ng bautismo sa Kristyanismo? Sa Biblia, ang tunay na kahulugan bautismo ay may malalim na espiritual na kabuluhan. Ang bautismo ay simbolo ng pagtanggap ng isang sumasampalataya sa bagong buhay kay Hesukristo at ang pagsisisi ng mga kasalanan. Narito ang ilang pangunahing aspeto ng bautismo ayon sa Biblia. Pagkilala kay Kristo. Sa Mateo twenty-eight nineteen. Dahil dito magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang bautismo ay tanda ng pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas upang sila'y maging mga alagad ni Kristo at pagkilala na rin sa Kanya bilang Diyos na nagkatawang tao. Pagsisisi at pagbago. Sa Gawa two thirty-eight. At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo." Ang bautismo ay nagpapakita ng pagnanais na magbago at magsimula ng bagong buhay sa pananampalataya kay Kristo. At hindi lamang yon, maaari rin sa pagbabautismo ay matanggap natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Pagkakaisa sa kamatayan at pagkabuhay ni Kristo. Sa Roma sais four, tayo nga'y nangalibing nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay nabuhay na maguli sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo'y makalalakad sa panibagong buhay. Ang bautismo ay simbolo ng pakikibahagi natin sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, upang ipakita na ang ating datihang pagkatao ay namatay na at binuhay sa pagbabago upang lumakad sa panibagong buhay kasama si Kristo. Pagkakakilanlan sa komunidad ng mananampalataya, Unang Korinto dose trese. Sapagkat sa isang espiritu ay binabautismuhan tayong lahat sa isang katawan, maging tayo'y Hudyo or Griego, maging mga alipin or mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. Ang bautismo ay nagtataguyod ng pagkakaisa sa iglesia, hindi sa pagkakabahagi dahil tayong lahat ay pantay-pantay at iisa kay Kristo.
Ang bautismo sa tubig ay hindi lamang isang ritual, kundi isang mahalagang hakbang sa buhay espiritual ng mga sumasampalataya. Nagpapakita ng kanilang pagtanggap sa Diyos at sa Panginoong Hesus na pagnanais na sundin ang kanyang mga utos. Ang tanong, dapat bang magpabautismo ang lahat ng mga sumasampalataya sa Panginoong Hesus? Ang sagot ko ay oo. Babasa naman natin ito ay upang maging mga alagad tayo ng Panginoon at pagkakaisa sa kanyang kamatayan at pagkabuhay tungo sa ating pagsisi at pagbabago at pagkakaisa kay Kristo. Pwede bang tanggihan ang bautismo? Ang sagot ko ay hindi dapat tanggihan. Hindi yan inuugali ng mga sumasampalataya. Ang pagsampalataya sa Panginoong Hesus ay upang magkaroon tayo ng kabahagi sa Kanya sa pamamagitan ng bautismo. Ang iba ay nagsasabi na lipas na raw ang pagbabautismo sa tubig at hindi na raw pinatutupad sa panahong ito. Huwag kayong maniniwala. Ito ay paggawa mo ng pananampalataya sa Panginoong Hesus upang magkaroon tayo ng kaugnayan sa kanyang kamatayan at pagkabuhay muli. Amen. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.